Hello, mga ka-farm. Mao ni ang akong seed production. So ang variety karon sa akong seed production mao niyo. Ang variety nga akong gitanom, inbred rice production ni siya, guys. So ang variety RC436. So di kaayo man siya baga, pero okay ra para sa ako ah. Ug makita og lutaw gyud ang iyahang bunga ba. Nindot ni siya for next cropping. Nindot ni siya, mga ka-farm. Mao ni siya ang bunga ug ang uhay sa 436. Sa gusto magtanom ani, nindot jud siya. Ganahan ko ani mo recommend kay dili sakitan. Naigo lang siya og kaning stem borer. So natay makita nga white heads, pero kung bunga ang hisgutan, mga ka-farm, naa gyud pud siya ikapakita nga bunga ana. So mao na nga dili ko ani magduha-duha gyud og recommend ana dito ah. Oh, naa siya hantod diri sa tumoy, basi makaingon mo na wala ko nara ko dito nagpundo. Mao ra gyud siya iyang status diri ang mga ka-farm. Pero di na ta motabok kay kung motabok ta, mga ka-farm, kuan ni siya, bag-ong gawas nga bunga sa hybrid ana. So diri lang gyud ta mag-focus paana didto ah. Mao ni siya. So mao ni siya timaan niya, seed production jud siya, guys. That's it. Thank you so much for watching. Hapit na, mga farm. Hapit na niya. Hapit na ni siya masako. Thank you so much.